Nahulog kayo sa bubong?
Bubungan. Bubungan.
Pwede kayo makalakad? Kailan pa kayo ganyan maglakad?
Yung mga 2 years.
2 years na kayo ganyan maglakad.
Parang nalumpo nga ako eh. Isang buwan ako naka-wheelchair eh. Hospital.
Patingin nga po yung files niya.
Hospital. Tapos ako isang buwan na naka-stretcher.
Ay, nagvi-video naman yan.
Hmm?
Nagvi-video naman
Isang buwan din kayo naka-stretcher.
Oo.
Naka-on lang.
Nag-test ako eh. Nag-test.
Na sa impact po kasi, malaking ano yun, malaking yung impact, malaking epekto yun sa mga ano. Dito naman po sa singit nyo, kung mapapansin nyo rito, sira na po yung mga ano nyo.
Bones ano.
Yung tinatawag na acetabular. Acetabular roof, acetabular cartilage, ay acetabular labrum, yan oh. Sa singit.
Hmm.
Napupudpud po yan. Pati yung head femur niya, yan, makikita nyo. Kita ba? Makikita nyo, maiinggit na naman yung mga oh. Ayan.
Lumuwag yung kabila.
Kasi dito, ayan, makikita nyo yung head nung femur.
Mm.
Bilog na bilog.
Buo. Ito ano?
Dito,
Basag.
wala na yung ano niya. Kayo rin tayo makikita nyo, mapapansin nyo kaagad eh.
Oo.
Kita nyo yung healthiness nito. Ano,
Mm, angat mo.
madulas yan pag bilog na bilog. Pag nagkaroon kasi ng mga spar, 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 spar yung head yung femur, kakapit na yun, hindi niya yun mailalakad ng maayos.
Hmm.
Nasama sa kayo.
Kulang, hindi niya maiganyan yan, oh.
Hindi nga.
Hindi niya rin maiganon yan.
Mm.
Pag ginanyan niya yan, parang nababanat naman dito.
Oo.
Maiksi. Ngayon, mami, sa edad kasi, pagka kasi may edad ka na, mas nagiging agresibo yung mga spar, yung mga parang mga arthritis natin, ganyan, mas nagiging bunga na rin ng katandaan. Ngayon, tay, ang mangyayari rito, giginhawa lang kayo, kumbaga. Maring, uy, mas lumuwag, mas gumanda.
Mm.
Pero hanggang doon na lang po yun kasi ito, ang worst case scenario nito, ayan, total hip arthroplasty replacement ang ano talaga niyan. Kasi wala na yung supply dun sa head femur, yung tinatawag na blood supply. Nasisira na kasi yung mga ano dyan. Yun ang ano yan. Ang tawag din dito, also known as AVN, avascular necrosis. Ang tawag po rito. Tama ba?
Actually, yun nga po yung sinabi sa amin ng doktor na the only way to fix yung problem niya is through surgery talaga.
Yun ang talagang sinabi niya. Opo. Ang problema naman, pag may edad ka na, nasa inyong discretion na rin yun, ha. Nasa inyong pagpapasya na rin yun. Pagka nangyari kasi, pag may edad ka, pag total hip replacement ka, kayo na mag-decide kasi mas matagal ang paghilom ng taong may edad.
Hmm.
Mas matagal. Yung metabolismo ng tao, pag umiidad, bumabagal. So, bumabagal din yung healing process. Ayan, pakat na pakat, oh. Ito kasing makikita nyo ulit. Ayan. Once na, kunyari, sa sarili niya lang, pilitin niyang ganon, yung ganong movement.
Oo.
Masakit na sa kanya yan. Pero pag ibang taong gumalaw niya, bibiglain, ouch! Pero, in a few seconds or few minutes, mas maluwag siya. Ganon ang treatment dito. Yan, oh. Yung highlight and white na yan, masakit yan. Ayan, oh. Tingnan mo. Yung dito, nabura na. Yung banda rito, nabura na yan banda rito. Dapat kasi, ano, kita niyo yun, ano?
Mm, oo.
Parang bola na, ano? Ayan, para, ay, gaganon-ganon na yan. AVN pala ang kaso niyo, tay. Nasa inyo yung, ano, yung interpretation, yung, ano, yung tawag ito, impression, yung papel. Yung papel.
Yung result nung yung papel.
Ito, yung huli nito.
Oo, ang dami yan.
Ang sabi,
Ito yung ano nito. Yung pinakahuling result. Tingnan ko.
Yung papel nito lang.
Yung papel.
oo nga, wala ba doon? Yan.
Wala diyan.
Ito yung resulta
Resulta yan eh.
Hindi yan.
to eh. Yung papel na binibigay, nandun po nakalagay kung ano
Wala ba doon?
resulta.
Para sa doktor, wala naman kasi mga nakita ko sa
Sim.
Wala dito to. Mga bunga to.
Oh, opo.
Yung isa nakasobre na.
Oo, nasan yung result yung bago na yan? Meron yan, may lalabas na ano yan, impression. <clears throat> Kasi dito, mga ano to sa, ayan o, fatty of liver.
Wala, wala.
Iba to sa loob to.
Wala, wala dito.
Wala, kita ko yung talaga.
Meron kayong fatty liver, ayan. Sa impression din ng babasihan yan. Ito kasi, ang impression nito, ayan, sa unremarkable result, sa gallbladder, sa pancreas,
Ito.
Hindi, hindi.
internal to. Itong nandito. Ito naman sa abdomen. Okay.
Hindi ito eh. Ay, ito po yata.
Oo, yata eh.
Tingin. Ayan, yan, magkatugma yan.
Yan, ito.
Okay.
Degenerative osteoarthritis of the left hip. Avascular necrosis. Ayan o. Concomitant avascular necrosis is ruled. Correlation. MRI of the left hip is suggested further evaluation. Degenerative change. Yung degenerative change, sign of aging na pwede mong tawagin yung degenerative change. Yan yung sign of aging. Nasisira yung mga joint-joint natin. Okay? Yan na, lumabas na. Concomitant avascular necrosis. Yan kasi talaga ang tawag dyan, avascular necrosis. Pero talaga, ang pinaka ano talaga dyan, mas maganda yan. Talagang maano kayo. Ganito ang pinaka worst case scenario niya, no? Tay, magdudusa pa kayo ng ano niyan. Pero giginawa kayo. Ibig ko sabihin magdudusa. Palagi lang nandyan siya. May giginawa siya pag na-treatment. Pero in the long run, pag pipilitin niya kasing tumayo, kasi sugat na itong mga to, ito, yung tinatawag na acetabular roof, acetabular, articular cartilage, acetabular labrum, yung head femur.
Nahirapan
Tapos, iba pang mga fibrous capsule na ano na yan, nadadamage yan. Lahat ng member, lahat ng mga parts dyan sa anatomy ng hip. Kaya akala nyo, yung mga binabanggit ko walang base yan. Oh, yan. Yan naman ang parts niyan. So tayo, ganito ang treatment niyan. Giginhawa kayo, pero hindi kayo makakabalik sa 100% na ano. Yun po ang totoo. Kasi sira na po yung ano. Maaring, yun, ang pinagmumulan kasi, ang pinagmumulan kasi ng avascular necrosis, yung supply nitong blood sa head femur mo, nadidelay or nalelesen. Kaya ngayon, natutuyo yung dulas ng head femur. Siyempre, araw-araw tayo naglalakad.
Mm.
Araw-araw tayo naglalakad. Nakakaskas, nakakaskas, nakakaskas. Hanggang sa, tapos siyempre, kumakain tayo ng mga maalat, matataba, may mga mantika.
Oo, bawalan na.
Mas nagiging agresibo kung meron kang, kunyari, arthritis. Meron nakalagay dyan, degenerative osteoarthritis. Mas nagiging agresibo yung purines. Yung mga purines na kinakain, yung mga dinudulot na purines, yun yung magdideposito, yung purines deposit. Ngayon, calcific. Para siyang tutunog na hindi mo mawari pag pipigilan. Pero tayo, palambutin ko yan tayo. Dito kayo, higa kayo.
Sabi nga ni Doc, ibakal sana i-kwan.
Talaga na ganyan na. Singaporean, nagpunta rito. Ang nangyayari kasi pag may ganyan ka na, 6 months, palit.
Ah, 6 months palit?
Ay, makakalakad ka naman eh. Pero siyempre, artificial na kasi yun eh.
Oo.
Possible na ma-scratch. Yung ano, lalalim kasi yun eh. Pag may na-damage ng konti ron, siyempre yung artificial, iba ang ano nun, iba ang pakiramdam sa ano nun, sa normal na buto mo. Pinapalitan yun.
Ay.
Replace ulit. Hindi mo pwedeng adjust yun, replace again.
Kahit kahit stainless.
Kung gumastos kayo ng ano, tay, ano yan eh, hindi basta, hindi ako makapagsabi na ano, meron talaga silang designated na nilalagay dyan. In-order pa yung ano na yan, sa ibang
Oh.
Titanium.
bansa.
Titanium yan.
Ay,
Porcelain, gano'n.
hindi ko lang alam kung anong tawag, pero may pumunta na nga niyan dito. Singaporean. Pinakita pa sa akin yung ano. Hindi ko lang na ano eh. Yung pinaka ano niya.
Ang mahal kasi napuntahan na namin sa Quezon City, 106,000.
170.
Mm, sige. Ah?
Yung ano, si ano, milyon ang ginastos nun eh. Kasi ibang bakal yung kinakabit sa kanya. Eh, siyempre, may kaya eh.
Ah.
Ang ano lang naman yan, pero kayo pa rin na magdi-decide ah. Ang ganyan, marami naman talaga nagsisurgery niyan. Ang problema kung mahina sa pain toleration si tatay. Kasi baka pagtanggal nung ano, paghupa na nung ano, paghupa na nung yung anesthesia, siyempre, inoperahan, may sugat yan.
Prestige.
Oo.
Doon siya maiirita. Baka hindi kaya nung ano, magkikirot-kirot naman siya, doon naman siya ma-stress.
Lalo
Kasi araw-araw yung masakit.
Hmm, oo.
Ay, siyempre, paghihilumin pa yan, ang recovery niyan, mga 6 months.
Tagal pala.
3 to 6 months ang recovery. Nakaratay lang siya, bawal yung galawin kasi bibiyakin yan dito eh.
Lalo.
Siyempre, babangalin niya, tatanggalin yung pinaka, tapos yung femur bone mo, ibabaon yung ano ron. Ibabaon yung pinaka ano ron.
Bakal.
Oo, doon ikakabit. Eh, ganun talaga ang ano eh. Hindi nga tayo. Ito ba yun? Sakit? Sakit na ganyan, no? Lagpas ng konti sa tangkal. Pag ganito.
Yeah, ano ito? Yeah.
Yan, masakit na rin. Malalaman mo kasi kagad, pag tinutulak mo, sumasayad.
Mm. Ito dito. Yan.
Kung ano-ano yung buto.
Palambutin ko muna yung mga ano. Roy, pahingin muna ako.
Ito, giginhawa lang siya sa gagawin ko. Mas maobserbahan nyo, tingnan mo kung ano yung may pang konti roll, pati oil. Yung sa mga ganito, para yung mga muscle-muscle niya, massage-massage nyo rin para hindi siya nai-stress. Malaking bagay rin kasi yan eh. Namamassage yung mga malapit na muscle. Kasi na ano yan, mako-compensate yan. Kahit dito lang sa singit ng ano, siyempre gagamit siya ng bigat. Pag gagamit ka ng bigat, muscle ang kailangan mo. Eh, araw-araw ang may stress sa singit. Siyempre, araw-araw din yung muscle mo stress. Kahit pa paano i-massage mo.
Ay, hindi na pwede i-therapy.
Ay, ito na nga, ito na yung pinaka-therapy niyan, massage. Hindi na kaya to sa ano, kahit anong gawin.
Oo, isang taon na nagte-therapy, wala rin.
Kahit, mami, kaya kung nireal to ko na kayo, sayang lang yung pera nyo, titherapy nyo to.
Oo nga.
Hindi na mag-aano yun.
Tuyo na yung buto ng nagkakabaka.
Hindi na. Kahit painumin kayo ng mga ano, kahit painumin kayo ng, hindi pain reliever.
Pain reliever.
Ang kadalasan kasi pinaiinom sa mga ganyan, collagen,
Collagen.
Oo, collagen.
tsaka yung bone vitamins. Yan ang makakatulong sa inyo. Kaso, hindi yung totaling makakaano. Maaring makadagdag lang siya ng ano, 10%, 15%, maximum 30%.
Luwag na konti.
Pero yung total recover, malabo pa sa sabaw ng pusit. Yun ang totoo. Malabo pa sa sabaw ng pusit.
Kasi sa ano yung una, yung kasi sa
Mag-decide lang kayo. Mura mo, pwede namang ilapit yan sa ano, sa mga, sa may ano, maaring magpudpud. Yung artificial, hindi mapudpud, pero yung sarili mong buto o sarili mong mga cartilage, mapudpud yun. Medyo may sakit lang to ng konti tayo. Konti lang naman, lambutan mo lang. <clears throat> Yan. Kikirot lang ng konti yan, pero kaya nyo. Relax lang. Yan.
Ano ko, lalo.
Hmm? Free nyo tayo.
oh, putol na tuyo.
Yan. Ipitin nyo, sige. Sige, laksan nyo. Isa pa. Thank you. Kailangan nyo masaktan ng konti, pero tinitreat ko talaga dito yan. Kailangan niya matanggal yung pagkapakat ng ano, head femur.
Mm.
Tapos yun, ang exercise nyo dyan tay, di ba nakakapit kayo sa ano nyo? Kumapit kayo sa mga pader or sa, ayan, parang ganyan, wall. Pilit-pilitin nyo, di baling masakit. Kasi masaktan man kayo, pero naaangat nyo na. Ibig sabihin nun, masusway-sway nyo na. Kailangan talaga ganun eh. Wala tayong ibang exercise niya kundi pipilitin. Mas maganda yung nabibigla kaysa naman yung unti-untiin mo siya, mas masakit kasi yun eh. Pero palagi yung pag mag-exercise kayo ng ganun, kailangan minasage nyo muna yung mga muscle-muscle nyo dyan para yung mga muscle at tendons nyo dyan, kalmado na. Huwag nyo lalabanan tayo, huwag nyo titigas ha. Sige, yan lang. Yan, lambutan nyo lang. Thank you.
Sabihin mo na rin yung sa balikat.
Ayan, lumambot na oh. Di ba kanina, pag ginanyan natin, ganyan lang, masakit na kagad. O, tingnan mo, tataas ko pa.
Wala.
Tatlo na.
Di ba? <laughs> Kanina, pag ginanyan ko, tinesting ko, parang may tumalagitik na kagad. Aray. Mararamdaman ko kasi, tumutunog eh. Pero pag nabigla yan, ibang tao, oh, tignan niyo yung difference.
Ito yung masakit.
Kanina, ganyan lang, oh.
Hindi siya masakit.
Hindi na?
Oh, ngayon, tignan mo.
May konti.
Oh.
Tapos konti na lang <laughs> yung kanina hindi mo.
At least, oh, kita mo naman, ilang dangkal na yan.
<laughs>
Di ba? Yun ang changes. Ngayon, kailangan lang tayo, syempre, titiisin nyo lang yung mga konti-konting pain. Mas maano yun eh. Mas makakabuti. Kailangan lang may paunawa sa inyo yung treatment. Kailangan lang yan. Ibang tao magbibigla. Tapos, tuhod-tuhurin nyo na yung hangin. Tuhod-tuhurin nyo yung hangin. Ganyan. Okay, tapos pahinga. Tapos massage ulit. Kailangan nyo lang magdusa ng konti. Tapos, relaxation naman. Massage.
Yung pagmama.
Yan.
Nakaganon na ako ah.
Nakakaganyan ka na?
Hmm.
O, di maganda. Kanina halos parang kinalawang eh. Iuusog mo pa lang. Mararamdaman mo talagang pumipigil eh. Relax lang tayo. Oroy, massage din dito ni tatay. Dito sa balakang pati dyan. Tingnan nyo, mataas na yung ano niya, no? Diyan ka lang muna tayo. Umorder na kayo na ano habang bata-bata pa siya. Kung gusto.
Hindi na naman natuloy. Ang kuha namin sa iso, 10 lang binili. Kunti lang. Hindi, laking kulang pa sa bakalan.
Kulang pa ang ipon.
Oo, kasi ano yan. Talagang gagastos kayo dyan. Yung kasi niya, yung sabi nga sa akin, 600,000 yung nagastos niya eh. Eh, dalawang ulit na siyang nag-ano.
Hindi.
May kaya naman kasi yung ang asawa Pilipina.
Mm.
Parang cook siya sa Hong Kong.
Mm.
Yung
Ang buto niya.
Wala ko.
Dito rin ba? Meron ba rin dito?
Diyan sa kabila hindi na mabuhat na yan da. Isang beses na yan.
Okay, semi. Semi, semi frozen. Ito madulas. Pero ito. Yan. Okay. Sige.
Ano ba? Ako?
Yung paa mo, sakit. Pero hindi na nakalawang na.
Yung ginawang.
Oh, yan ang, di ba? Gaya nga ng sinabi ko sa inyo sa una, giginawa nyo dyan. Mas, ba, parang lumuwag ah. Pero nandyan pa rin yan. Kasi gusto kong i-real talk ko kayo kasi baka mag-expect kayo ng more than, ba, hindi naman pala gumaling. Eh nga, eh paano, kasi sirang pyesa yun eh. Kailangan talagang palitan talaga yun. Eh pudpud na eh, anong gagawin natin? Ang ginawa ko lang dyan, remedyo. Remedyo lang. Parang ano, binulkanize ko yung gulong. May sapi na yung ano, binulkanize. Nandun pa rin yung butas. Pag natanggal yung butas pa rin. Diba? Pero, siyang tanungin nyo. Masarap ba yung adjustment o ano? Mas maganda ba o ano? Tiyaga-tiyaga na lang. Eh, 66 kayo, di ba?
Mm.
Oo, 66.
Normal naman yun sir ang ano, mga lab.
Alin po, alin po?
Normal na yung mga lab test mo.
Hindi ko po gano'n nakita yung ano eh. Hindi ko po gano'n nakita. Doon ako nag-focus sa lumbar niya tsaka sa ano. Pero yung mga sa, ang nakita ko kasi dyan sa mga abdomen, sa mga, yun ang mga nakita kong tenis.
Mga cholesterol.
Pero hindi ko gano'n pinansin eh. Kasi mahirap na mag ano, baka sabihin, sobrang talino ko na. Talagang na naman, meron na namang maiinggit na naman yan. Sabihin, bakit ka nagbabasa niyan?
Oo nga.
Eh, dinala na rin nila rito, di basahin ko. Sabihin, malpractice na naman. Ano ba, nagtuturok ba ako ng injection? Nag-opera ba ako rito? Nagbubunot ba ako ng ngipin? Yun ang mga malpractice. Wala akong intensive na ginagawa. Hindi ako nagre-reseta ng gamot. Hindi ako nagsasabing doktor ako. Therapist lang ako. Pero, yung kaya ko, baka hindi nyo kaya dahil iba-iba na nga eh. Sabi ko iba-iba yung method.
Iba na yung ano.
Iba-ibang method ngayon. Upgraded na yung mga manghihilot ngayon. Tignan mo to kanina. Ayaw may angat. Sino may sabi? Hmm? Sino may sabi? Oh. Kanina ayaw dumiretso eh. Oh, ngayon, abot ko na yung tenga mo. Oh. Kasalanan ko na naman yan pag na... Ay, sus. Sa yung tungkod ni tatay, tignan mo ngayon tayo. Check mo ngayon tayo kung ano mas maganda. Tay, tayo kayo tayo.
Tungkod niya.
Tignan mo ngayon. Kanina talaga halos hindi siya makastand eh. Di ba?
Oo, hindi na
Hmm. Sige nga, lakad ka na.
O yan, walang tungkod, oh.
Yan,
O, kita mo?
Ah.
Kaya mo na sarilinin. Hindi ka tulad kanina, para kang...
Kanina, hindi talaga ako
Itaas mo yung tuhod mo kaliwa pang tulad ng mga ginagawa mo.
Yan. <laughs> Tay.
May sakit pa.
Oo nga, pero hindi ba mataas dating ganito?
Tay, harap ka sa akin, tay. Tingnan mo. Ma'am, excuse. Hawak ka sa mga ganito. Para hindi ka matumba, hawak ka sa ganito. Kukunin mo yung hangin. Yan. Di baling mag-inda-inda ka ng pain. Pagkatapos mo mag-exercise, tirahin mo ngayon ang pau yung mga ano mo. Kung may kasama ka, pamasas mo dito mo, pamasas mo dito. Okay, tapos, di ba nakahawak kang ganyan?
Para Para umano yung mga ugat.
Ah, ito, sample. Nakahawak kang ganito, di ba? O, eh, magkakending-kending din tayo kahit papaano. Para hindi ka matumba. Kailangan kasi magalaw na ulit yung ano. Anong gusto mo? Ibalik natin sa kanina?
Nakikita ko nga yung ano na, di ba?
<laughs>
Ganun sample sa nakikita ko sa video. Eh, sa bahay pa lang gumaganon ako, pre. Kung ano yung
Eh kasi, oh, kayo tignan mo, sayawin mo eh, oh.
Sa bahay, gumaganon na ako eh.
Na ngayon, nagagalaw mo na.
Oh, di ba? Oh.
Medyo may sakit na sa pagdating dito.
Tiisin mo lang yung sakit, at least nagagalaw.
Hindi. Ano mas maganda? Sabi ko nga sa inyo, nandyan pa yung ano, pero anong gusto nyo?
Oo nga, pero nakaginawa. Paginawa na.
Ginawa na. Eh, kita nyo naman, naangat na natin. Kahit nga ano, kaya nyo na itukod. Kaysa naman ganyan, wala kayong, pag may wala kayong ganyan, makatayo ba kayo? Makalakad kayo? Hindi. O ngayon, tignan mo, alisin ko to. O, lakad kayo. O, di ba? O.
<clears throat> Hindi lang sa makatagal. Hindi lang sa makatagal na ano kasi siyempre sakit na eh.
Kasi may ano lang sa loob eh.
Ngayon, tay, ang gagawin nyo, talaga mas maganda na may
Pero paglakad na,
Ang buto.
ganito. Para hindi rin ganong persado.
alalay, no?
Yes, tay. I'm sorry, tay, pero yan lang yung kakayanan ko.
Yung labas mo na.
Pinaliwanag ko na sa inyo nung una.
Dito po.
Giginhawa kayo. Yun ang na-receive nyo. At, pero, nandyan talaga, hindi natin maalis na nandyan yung sira. Okay, tay? Salamat.
Yes, sir. Thank you.
Siya yung hilot mo rin.